Hello guys! Magandang araw sa inyong lahat. Bago ko simulan ang aking kwento, paki-subscribe naman po sa aking channel. <laughs> Thank you! Chapter 15. Nagtataka si Savanna kung bakit tumawag sa kanya si Marcela. Nakiusap itong puntahan siya ni Savanna sa mansyon dahil meron daw itong importanteng i-discuss. Nagmamadali siyang pumunta dahil gusto na rin niyang malaman kung ano ang mahalagang sasabihin nito sa kanya. Pagdating niya sa mansyon ay pumasok na siya agad at naabutan niya ito na nakaupo sa sofa habang umiinom ng kape. Nang makita siya nito ay tumayo ito agad at humalik sa kaniyang pisngi at ganoon na rin siya. Naramdaman niyang totoong pagmamahal ang binigay ni Marcela sa kanya dahil sa mainit nitong approach sa kanya. Tita, magandang hapon po. Kumusta na po kayo? Kumusta na ang pakiramdam niyo? Okay na ka na ba? Tanong ni Savanna. Savanna, hindi ako okay. Pinatawag kita dahil gusto kong malaman mong hindi kami sang-ayon sa kagustuhan ni Marcos na pakasalan si Vanessa. Gusto kong gawin mo ang lahat upang mapigilan ang kanilang kasal, iha. Huwag na huwag mong pirmahan ang annulment ninyo ni Marcos, okay? Seryosong wika ni Marcela. Nakatitig si Savanna sa kanya. Ah, tita, ano po ang pwede kong gawin? Ayoko na rin sanang ma-involve sa problemang iyan, tita. Nagagalit na po si Daddy sa akin. Nandito po ako upang magpaalam sa inyong dalawa ni Tito na putulin na lang natin ang ating koneksyon. Nagulat si Marcela sa kaniyang narinig at hinawakan niya ang kaniyang dibdib. Tita, ano po ang nangyari sa inyo? Bakit po nahihirapan kayong huminga? Wait lang po ha, kukuha ako ng tubig. Nakita ni Marcos na hawak-hawak ni Marcela ang dibdib nito at nahihirapang huminga. Mami, anong nangyari sa inyo? Natarantang tanong ni Marcos, nakakarating lang nito galing sa opisina. Savanna, anong ginawa mo rito? Anong ginawa mo kay Mami? Bakit nagkaganyan siya? Marcos, walang masamang ginawa si Savanna sa akin. Kayo ni Vanessa ang dahilan kung bakit nagkakasakit ako ng ganito. Mami, tama na. Nag-uusap na tayo tungkol sa bagay na iyan, di ba? Tuloy ang kasal namin, Mami. Sa ayaw at sa gusto niyo. Nandito ako, Marcos, para magpaalam na ayokong magkaroon pa ng kahit anong koneksyon pa sa pamilya ninyo. Saka tinawagan niya akong emergency daw at kailangan niya akong makausap. Gusto mo bang mawala ang mami ko? Nasaan ba ang utak mo, Savanna? Kailangan ni mami si Enzo. Tapos biglang ilayo mo siya sa amin? Ang selfish mo naman, Savanna. Galit na turan ni Marcos. Huwag kayong mag-aaway, Savanna. Tulungan mo akong umakyat sa kwarto ko. Wika ni Marcela.
Tita, opo. Sandali lang. Halika na po, tita. Inalaya ni Savanna na umakyat ang matanda sa taas habang nakasunod sa kanila si Marcos. Pagdating nila sa kwarto ay huminga at humiga ang matanda at sinabi nitong gusto niyang matulog at magpahinga muna. Nagpaalam na si Savanna na umuwi na lang siya, pero pinigilan siya ni Marcos dahil gusto niya itong makausap tungkol kay Enzo. Nagulat siya nang hilain siya nito papuntang kwarto at hinagis siya nito sa kama. Nagulat siya nang nilock nito ang pinto. Marcos, baliw ka na ba? Anong akala mo sa akin, bula, na basta-basta mo nalang ihahagis? Sino ka ba? Bigla siyang tumayo at sinampal-sampal niya ang lalaki. Pero nagulat siya nang hatakin siya at nasubsob siya sa dibdib ni Marcos. Bakit? Dahil ba kay Mateo, kaya gusto mong ilayo sa amin si Enzo? Huwag mong kalimutang anak ko siya. Ako ang ama niya at meron akong karapatan sa anak ko. Ang kapal ng mukha mo, Marcos. Hindi ako malandi tulad mo, ha? Ako na nga ang lalayo kasi ayoko ng gulo eh. Tumakbo siya papuntang pinto pero hinaharangan siya ni Marcos. Huwag mong harangan ang pinto kung ayaw mong idikit ko yung mukha mo dyan sa pinto. Pagbabanta ni Savanna. Nag-init ang ulo niya dahil sa sinabi ni Marcos. Matalim na tingin ang pinukol nito sa lalaki. Maldita ka talaga, Savanna. Gusto kitang turuan ng leksyon. Saka hindi mo na kailangang makipaglandian pa kay Mateo dahil meron ka ng anak. Mag-focus ka sa bata, sa anak natin. Galit na turan ni Marcos. Mag-ingat ka sa sinasabi mo ha, Marcos. Baka totohanin ko yung mga pag-aakusa mo sa akin. Pananakot pa nito. Napahalakhak ng malakas si Marcos dahil sa mga sinasabi niya. Kasalanan ko ba kung ganito kami kaklose ni Mateo? At landi agad? Di ba pwedeng mutual understanding muna? Nangasar na turan nito dahil para mas lalong umusok ang ilong ni Marcos sa galit. Kaya wag na wag mo akong mamaliitin, Marcos. Dahil tulad mo ay meron akong karapatang magmahal ng iba. Tandaan mo yan. Pinanliitan niya ito ng mata bago muling magsalita. At ikaw, Savanna, hindi ko alam kung ano ang mairon sa inyo ni Mateo. Best friend ko si Mateo. Alam mo ba iyon? Wala akong pakialam. Basta isa lang ang hilingin ko sa'yo. Huwag kayong maglandian sa publiko. Dahil baka makarating sa mami ko. Kunting respeto naman, Savanna. Mga profesional naman kayo, di ba? Huminga muna siya ng maluwag para mabawasan ang galit na namumuo sa kanya.
Tumigil ka nga, Marcos. Huwag mo kong pakialaman sa dapat kong gawin ha. Huwag mo kong turuan. Buhay ko to. Meron akong karapatang gawin kung ano ang gusto ko. Masyadong matalas ang dila mo, Savanna. Layuan mo si Mateo. Naiintindihan mo ba ako? Tama na, Marcos. Kailangan ko nang umuwi. Baka mapagalitan ako ni Daddy. Tumayo na siya para umalis. Nang malapit na siya sa pinto ay nagulat siya nang hawakan ni Marcos ang kaniyang braso para pigilan siya. Ikaw pa ngayon ang natatakot sa daddy mo ha? Seryoso ka, Savanna? Sa tapang mong iyan ay takot ka sa daddy mo? Ang sabihin mo, natatakot kang malaman ni Mateo na magkasama tayo sa kwarto ko. Baka nakakalimutan mo, Savanna. Tayo ang unang magkasama at nagkakilala kisa best friend kong si Mateo. Marcos, okay ka lang ba? Magkaiba kayo ng best friend mong si Mateo. At saka tapos na ang sa ating dalawa. At sa katunayan ay ikakasal ka na kay Vanessa. Kaya, pwede ba? Huwag mo kong pakikialaman sa mga gagawin ko. Saka wala ka ng karapatan sa amin ni Enzo. Ang bilis mo naman makalimot na binabayaran mo ako ng 10 million para layuan ka namin ni Enzo. Pero bakit ngayon ay parang baliw kang naghahabol sa anak ko? At pati ang love life ko ay pinakikialaman mo pa. Galit na singhal ni Savanna. Ilang segundo munang tinitigan ni Savanna ang mukha ng lalaki. Saka ito inirapan. Napangiti si Marcos dahil sa itsura nito. Hindi niya maikakaila na natutuwa siya ngayong kasama niya si Savanna. Umuwi ka na sa inyo, pagtataboy nito kay Savanna. Wait lang, aminin mo nga sa akin, nagsiselos ka ba kay Mateo? Kaibigan ko lang siya at wala kaming relasyon. Saad ni Savanna. Hindi ako nagsiselos, baka ikaw ang nagsiselos kay Vanessa. Ang kapal ng mukha mo, hindi ako nagsiselos sa mukhang bisugo na iyon. Nandidiring sigaw nito. At isa pa, hindi na kita mahal, Marcos. At kahit kailan, hindi na kita magugustuhan pa. Naiintindihan mo ba ako, Marcos? Oo, naiintindihan kita, Savanna. Pero pwede naman sigurong mag-usap tayo ng maayos, di ba? Nagagalit ka kasi eh. Kaya ganyan tayo. Nag-aaway lagi. Saad pa nito. Buntong hiningang nahiga si Marcos sa kama para magpahinga dahil napagod siya sa bunganga ni Savanna habang nakaupo si Savanna sa gilid ng kama niya. Marcos, matulog ka na. Sige, alis na ako. Nang hindi na sumasagot si Marcos ay lumapit siya sa lalaki. Napangiti siya habang pinagmamasdan ang mukha nito At nang hindi napigilan ay marahan itong hinaplos. At naramdaman iyon ni Marcos. Pero mas pinili nitong matulog-tulugan na lang. Dumako ang tingin ni Savanna sa kanyang labi. May kung anong nag-joke sa kanya na dampian niya ng halik. Ngunit natatakot siya na bigla na lang itong magising. Bumilis ang tibok ng puso ni Marcos. Nararamdaman nito ang paninikip ng pantalon dahil sa init ng bumabalot sa katawan nito, dulot ng ginawa ni Savanna. Pareho silang nararamdaman ngayon. Naisip ni Savanna na wala namang ibang tao, kaya walang makikita sa kanya kung halikan niya man si Marcos sa labi. Dahang-dahang bumaba ang kanyang mukha hanggang sa maglapat ang kanilang labi. Nagulat si Marcos nang naramdaman ang mainit at malambot na labi ni Savanna na lumapat sa kaniyang labi. At biglang bumilis ang kabog ng kanyang dibdib at mukhang naramdaman iyon ni Savanna dahil mabilis itong tumayo at aalis na sana. Ngunit hinila niya agad ito pahiga sa kanyang kama. Binalot siya ng mahigpit na yakap ni Marcos at walang pag-atubiling sinakop nito ang kaniyang labi. Hindi na siya nakapalag pa nang tuluyang sipsipin nito ang kaniyang dila. Nakapaso ang bawat pagdikit ng kanilang balat. Kahit na hindi ito ang unang beses na nangyayari, ang ganitong bagay ay naninibago pa rin siya. Ramdam niya ang pagmamasa ng kaniyang pagkababae. Bawat haplos ng mga kamay nito ay nagbibigay sa kaniya ng kakaibang init. Init na gustong kumawala sa kanyang katawan at kailangan niya ito para magawa iyon. Hinayaan niyang gawin ni Marcos ang nararapat. Ang malamyos na galaw ng mga kamay at daliri nito na dahan-dahang dumadausdos pababa hanggang sa makapasok sa loob ng kanyang suot na pantalon. Nakawala ang impit na ungol nang marating nito ang kanina pa nauuhaw na parte ng kanyang katawan. At bawat galaw ng daliri ay wala sa sariling napapasunod ang kaniyang katawan. Natauhan siya at madaling tumayo, pero sumunod si Marcos sa kanya. Napaatras si Savanna dahil sa takot na baka mapansin ni Marcos ang dibdib niya na hindi mapigil sa pagkabog. Ngunit lumapat na ang kanyang likod sa dingding at wala na siyang maaatrasan pa. Kinulong siya ni Marcos gamit ang mga braso nito. Marcos, ano ba? Umalis ka na sa harapan ko. Gusto ko nang umuwi. Mahinahong pakiusap ni Savanna. Bakit bang sungit mo sa akin? Pwede ko bang malaman kung bakit?
Nanghina ang tuhod ni Savanna, tila ba natutunaw siya sa mga titig ni Marcos sa kanya. Mamili ka. Papayagan mo akong halikan ka o puntahan ko si Vanessa at magsisiping kaming dalawa. Nanghahamon na turan nito sa kanya. Isa lang ang piliin mo, Savanna. Namilog ang mga mata ni Savanna habang nakatitig kay Marcos. Sagutin mo ako, Savanna. Bakit hindi ka makasagot? Ayaw mong mamili? Ibig bang sabihin niyan ay papayagan mo akong halikan ka sa labi? Hindi siya nakasagot at nanatili lamang nakatitig kay Marcos. Muli itong nagsalita. Ano na? Magbibilang ako hanggang 3 at kapag hindi ka sumagot ay hahalikan kita. Ano ba ang plano mo? Pauwiin mo na ako, please? Ayoko na, pakiusap ni Savanna. Ngunit hindi siya nito pinansin. Isa. Dalawa. Tatlo. Nanatili pa rin tahimik si Savanna, kaya walang pag-alinlangang inilapat ni Marcos ang labi nito sa kaniyang labi. At ilang segundo pa iyong nagtagal, pero agad niya rin itong tinulak nang maramdaman ang marahang paghaplos ni Marcos sa kaniyang dibdib. Bakit? Hindi mo ba nagugustuhan, Savanna? Ayaw mo ba sa halik ko? Nababawas ang tinig nito. Bakit ba nababaliw ako sa mukha mo? Hinaplos nito ang mukha ni Savanna. Kasi baliw ka, Marcos, di ba? Kaya nabaliw ka sa mukha ko. Ang akala ko hanggang 10 ang bilang mo eh. Bakit 3 lang? Wala sa sariling tanong ni Savanna. Ginagago mo ba ako, Savanna? Ang sabi ko magbibilang ako hanggang 3. Sige, uulitin ko hanggang 10, saad nito. Marcos, gusto ko na talagang umuwi sa bahay. Muling pakiusap niya. Marahang ngumiti si Marcos bago lumayo. Sige, ihatid na kita. Kukunin ko lang ang susi ko. Akmang tatalikod na sana ito nang bigla itong hawakan ni Savanna sa braso. Marcos, pupuntahan mo ba si Vanessa? Nahiyang tanong niya. Yes, Savanna. Pero ihatid muna kita pabalik. Hindi nagsalita pa si Savanna at kinuha na lamang ang kaniyang bag. Huwag mo na akong ihatid, sayang ang oras mo. Ako na ang uuwi mag-isa. Tinalikuran niya ito, ngunit muli siyang hinila nito. Savanna, nagseselos ka ba kay Vanessa? Ano? Ang kapal naman ng mukha mo, Marcos. Diyan ka na nga. Lalabas na sana siya ng pinto, nang biglang hilahin siya ni Marcos palapit sa kanya. At marahas na inihiga ito sa kama. Hindi niya nagawa pang pumalag nang halikan siya nito sa labi, pababa sa kaniyang liig. Hindi niya mapigilan ang impit na ungol na kumakawala sa kaniyang dibdib at dahan-dahan niya itong hiniga sa malambot na kama. Isa-isang inalis ni Marcos ang sariling saplot, sunod ay ang sariling pantalon, at hanggang sa unti-unting lumantad ang pagkalalaki nito.
Kakaibang init ang rumagasa sa katawan niya nang makitang muling naghubad na katawan ng lalaki. Hindi magkamayaw sa lakas ang pintig ng kaniyang puso, lalo nang lumapat ang mainit at basang dila ni Marcos sa kaniyang liig, na dahan-dahang nagpapadausdos pababa sa kaniyang dibdib. Shit, Savanna, nakakabaliw ang sarap mo. Marcos, lamasin mo ang suso ko. Marcos, ungol niya nang dumako ang isang kamay nito sa kaniyang dibdib para tanggalin ang saplot na nagiging sagabal sa kanila. Sinipsip nito ang maumbok niyang dibdib, na tila ba uhaw na uhaw, habang ang bibig nito ay abala sa kaniyang dibdib. Ang isang kamay naman nito ay hindi matigil sa pagbayo sa kaniyang pagkalalaki. Nang hindi makatiis ay marahas itong inalis ang natitira pang saplot. Bumaba ang mukha nito saka pinatong ang magkabila niyang binti sa balikat at walang salitang sinusubsob ang mukha niya sa gitna ng kaniyang hita. Napaigtad siya sa kakaibang sensasyon na rumagasa sa kaniyang katawan. Masarap, nakakalilayo, at may kung anong gustong kumawala sa kanya. At muling nakawala ang malakas na ungol kay Savanna. Umigdad ang kanyang katawan. At sarap na sarap si Savanna sa bawat pagdila ni Marcos sa singit niya. Kitang-kita ni Marcos kung paano nasarapan si Savanna sa bawat pagsipsip niya sa ari nito. Hindi naiintindihan ni Marcos ang sarap na kaniyang nararamdaman. Parang nakalutang siya sa ulap habang kinakain ang ari ni Savanna. Ibang-iba sa naramdaman niya kay Vanessa. Umangat siya at siniil ng halik ang mukha nito. Saka dahan-dahan na pinasok ang ari niya sa ari ni Savanna. Masarap ba? Mamaos na tanong ni Marcos sa kanya. Umungol ka, please. Savanna, umungol ka. Pagbigyan mo ako kahit ngayon lang. Umungol ka. Utos nito kay Savanna. Hindi na kailangan sabihin pa dahil kahit siya ay hindi mapipigilang gawin ang bagay na iyon. Ah, Marcos. Ah, namamaos at nahahalinang pagtawag niya sa pangalan nito na nakadagdag sa init na nadarama ni Marcos. Mas pinag-igihan pa nito ang ginagawa sa kanya. Savanna, ipapasok mo na ba? Bulong nito at ipinuwisto na ang sarili. Isinagad pa niya ang kanyang pagkalalaki sa ari ni Savanna. Mas lalong nalibugan si Marcos nang biglang itong pumaibabaw sa kanya at gumiling-giling sa kaniyang pagkalalaki.
Isagad mo, Savanna, please, tugon niya. Muling napuno ng ungol ang buong kwarto. Kasabay ng pagbayo ni Savanna ay ang pagsabay ng galaw ng katawan ni Marcos. Malugod niyang sinasalubong ang bawat pagbaon nito sa kanya. Mahigpit ang hawak niya sa balikat nito at hindi alam kung saan ibaling ang kaniyang ulo. Ah shit, Savanna, sagad mo pa please, ungol niya dahil sa kakaibang sarap na nadarama. Malapit na ako, Savanna, please isagad mo, pakiusap niya pa. At parehong naghabol hininga at basang-basa sa pawis silang dalawa na masayang pinagsasaluhan ang isa't isa. Bumilis ang kanilang galaw at bawat segundong lumilipas ay lumalakas ang ungol na namamayani sa buong silid. Savanna, ang sarap na sarap. Sarap na sarap sa bawat pagbayo niya kay Marcos. Savanna, ang landi mo. Gustong gusto ko ang ginagawa mo. Gumiling ka pa. Napasigaw si Savanna nang maabot ang rurok ng kaligayahan. Savanna, sabihin mo muna sa akin na hindi ka nagalit. I'm sorry sa nangyayari kanina. Muling paghingi ng tawad ni Marcos. Saglit siyang napatulala kay Marcos, pero agad ring tumalikod at nakatulog. Nagulat si Savanna ng paggising niya kinabukasan ay wala na si Marcos sa tabi niya. Bumalikwas siya ng bangon at nagmamadaling nag-shower. Pero naagaw ang atensyon niyang makita ang message ni Marcos na nakasulat sa papel na nakadikit sa salamin. Kalimutan na nating pareho ang nangyari kagabi. Pero aaminin ko ang sarap-sarap mong magdala sa kama, Savanna. Thank you. Saad nito sa sulat. Sumilay ang mga kilay ni Savanna. Kinuha niya ang ballpen at sinulatan ito sa likod ng papel. Fuck you. Ang liit ng ari mo. Ang sinulat niya sa papel at dinikit niya sa salamin. Labis na nag-alala si Eduardo dahil kagabi pang hindi ito makontak si Savanna. At umaga na lang ay hindi pa rin ito nakauwi. Hindi man lang ito nagpapaalam sa kanyang hindi umuwi. Hindi pa rin matawagan ang cellphone nito dahil naka-off. Ngayon lang nangyayaring hindi nagpapaalam si Savanna kung saan ito pupunta. Pagsapit ng tanghali ay nagulat si Eduardo nang makita niyang pumasok sa gate ang kotse ni Savanna. Mabilis itong lumapit sa kanya at sinasalubong ng sampal. Daddy, bakit po? Bakit mo ako sinampal? Hindi mo man lang ba ako hayaang magpaliwanag? Gulat na sambit niya. Huwag mo akong tanungin kung bakit kita sinampal. Hindi mo ba alam na hindi ako natutulog kagabi dahil sa pag-alala ko sa'yo? Hinintay kita. Hindi ko alam kung saan kita hanapin. Hindi mo ba naisip ang pwedeng mangyayari sa akin? Ito ang unang beses na ginagawa mo sa akin, Savanna. Sunod-sunod na singhal nito sa kanya.
Hindi mapigilang tumulo ang mga luha ni Eduardo habang sinusumbatan niya ang anak. Dad, relax lang. Walang masamang nangyayari sa akin. Ito ako, oh. Buhay pa naman ako, di ba? Biro niya para pagaanin ang tensyon sa kanyang ama. Bakit? Saan ka natutulog kagabi? Bakit ka inuumaga ng uwi? Tanong ni Eduardo. Hindi nakasagot si Savanna at tinakpan na lamang ang kanyang mukha. Sagutin mo ako. Galit na singhal ng kanyang ama. Tinawagan ako ni tita. Nakalimutan kong magpaalam sa'yo. Nakatulog ako kagabi eh. Hindi ako nakauwi. Nahiyang saad niya, dahilan para nanlaki ang mga mata ng kanyang ama. Ano ang ibig mong sabihin? Sa kwarto ka ba ni Marcos natulog? At ano ang ginagawa niya sa'yo? May nangyayari ba sa inyo? Sagutin mo ako, Savanna. Dad, wala. Walang nangyayari. Wala pong nangyayari sa amin. Magkaiba po kami natutulog. At magkaiba kaming tinulugan na kwarto. Paliwanag niya, ngunit hindi nabawasan ang galit na naramdaman ng kaniyang ama. Napahawak sa batok si Eduardo. Kunin mo ang cellphone ko at tawagan mo yung Marcos ngayon din. Nanghinang utos nito sa kanya. Bakit pa, Dad? Di naman po kailangan eh. Para saan pa? Ayoko. Pagtanggi niya, sakat tumayo para sana umakyat na sa kanyang kwarto, pero hinila siya ni Eduardo. Sino nagsabi sa inyong pwede ka nang umakyat? Umupo ka at hindi ka pwedeng tumayo dyan hanggat hindi mo sasabihin sa akin ang totoo. Dad, alam kong nasaktan kita. Pero Daddy, matanda na ako. Alam ko nang ginagawa ko. Pabayaan niyo na lang po ako, please. Kailangan kong gawin to upang mapanatag ang loob ko. Mapanatag, Savanna? Paano? Sinasaktan mo lang ang sarili mo eh. Ayokong maranasan mo na namang hindi makakain at hindi makatulog dahil iniwan ka na ni Marcos. Ayokong makikitang nasasaktan ka, anak. Dahil kayong dalawa na lang ni Enzo ang natitira sa akin. Seryosong turan ni Eduardo kay Savanna. Tumulo ang luha ni Savanna nang marinig niya ang sinasabi ng kaniyang ama. Tinakpan niya ang kanyang mukha at humagulgol ng iyak. Dad, patawarin niyo po ako. Alam kong sa tuwing umiiyak ako ay ikaw ang unang umiiyak. At kung nasasaktan ako ay ikaw ang mas higit na nasasaktan. Daddy, mahal na mahal kita. Pero sana sa ngayon ay hayaan niyo na muna akong gawin ang gusto ko. Anak, ano ba ang gusto mo? Tahimik na buhay. Gusto kong maging tahimik ang buhay natin. Bakit gusto mong maging magulo? Huwag ka nang bumalik kay Marcos. Huwag mo nang pahirapan ang sarili mo. Daddy, alam kong mahal ako ni Marcos at ayaw niyang aminin sa akin. Pero ang mga haplos niya ay nagsasabi ng totoo. Ang gusto ko, Dad, ay siya mismo magsasabing mahal niya ako. Pangako, Dad, kapag malaman kong mahal niya ako ay saka na ako titigil na mahalin siya.
Anak, ano ang ibig mong sabihin? Gumanti ka ba? Ha? Masama ang plano mo. Bakit pa kailangan gawin mo iyan, Savanna? Naguguluhang tanong ni Eduardo. Dahil mayabang si Vanessa, Daddy. Ang liit ng tingin niya sa akin. Akala niya hindi ko siya kayang labanan. Akin ang si Marcos. Kami ang kasal. Kami ang may anak. Kaya ako lang may karapatan. Kaya kahit anong mangyayari ay hinding-hindi niya madadala ang papel ng apelyido ni Marcos. Hanggat kasal kami ni Marcos, ay hindi niya masusuot ang wedding gown na inaasam-asam niya. Seryosong turan ni Savanna sa kaniyang ama. Pero anak, paano kung magpakasal sila kahit hindi pa annul ang kasal ninyo ni Marcos? Dahil hindi naman legit yun, di ba? Dahil hindi Marcos ang pangalan sa marriage contract ninyo. Daddy, idikit ko ang picture ng kasal naming dalawa ni Marcos sa billboard ng EDSA upang makita ng buong mundo na kasal si Marcos sa akin. Magpahinga ka na, Dad. Alam kong pagod ka. Dito na po natatapos ang ating chapter 15. Sana po nagustuhan ninyo ang aking kwento. Hanggang sa muli. Paalam!